Good day sa inyo. Magbibigay tayo ng makeup tips ngayong araw na ito. Um, simulan natin sa eyelash curlers. Kailangan ay nililinis to once a month. Pwede nating i-brush o banlian para maiwasan ang pagkakaroon ng kuliti o stye. Kasi kapag ginamit natin ito, uh, may nahuhulog na pilikmata na siyang magiging daan o opening para pumasok ang bakterya doon sa talukap ng mata. So kapag malinis ang inyong cur- eyelash curlers, maiiwasan ang pagkakaroon nga po ng stye o yung kuliti. At pag naghihilamos na rin tayo, marahang sabunin ang inyong pilikmata para matanggal din ang bakterya sa ating pilikmata. Ah, sa paggamit naman ng mascara, sa kakagamit natin, nagbubuo-buo ito pag nahanginan. So kailangan, ah, or pwede nating ilagay sa isang mainit na tubig para matanggal yung pagkakabuo-buo. Pero kapag matagal ng stock itong inyong mascara, ay kailangan na ring palitan. Sa ating mga makeup brushes, kailangan naman ay hugasan, i-shampoo at i-air dry. Ganon din itong ating makeup sponge. Hugasan, sabunin at i-air dry din. Uh, kasi para matanggal yung sebo o oil na galing sa ating mukha. Para kapag ginamit natin, ay hindi tayo magkaroon ng mga pimples at tigyawat sa ating mukha. So, maraming salamat sa panonood. Goodbye po.